Ano to? Ito ba ngayon ang galit? Eh ako na nga, mali na nga yung binili mo. Ayos ka talaga eh.
Inulit-ulit ko pa sa iyo.
Imbis na pampawala ng init ng ano eh. Lalo nag-iinit ang ulo eh. Ikaw na nga yung mali, ikaw pa yung galit sa akin.
Alis muna ako ha.
Ano punta mo?
May bibilin lang ako.
Ano, bibilin mo?
Bibili ako shake doon sa baba.
Oo, shake. Bilhin mo na rin ako ng ano, buko pandan.
Buko pandan?
Oo.
Baka kulang.
Dalawa.
Eh, sige, bahala na. Kung kasya ba yung pera ko? Shake lang naman bibilin ko. Papabili pa ng buko at pandan. Ano kaya yun? Bahala na nga. Tara na! Ito na yung pinabili mo!
Ano yung, yung buko pandan?
Oh!
Nasaan?
Andyan sa rep, nilagay ko.
Sabi mo na andito na, pupunta na.
Andyan, dyan, kunin mo. Pinalamig ko na yun dyan.
Dito na, nilagay mo sa ano, freezer.
Oo nga, nandyan. Pinalamig ko na.
Ba't dito mo pa nilagay? Ano to? Putik naman talaga.
Diba? Tanggal ang init ng katawan. Hmm. Naubos na ni ulan noon.
Ano to binili mo?
Alin?
Bakit ganito?
Ano ba sabi mo kanina?
Buko pandan yung pinabibili ko sa'yo, hindi ito. Mm, hawakan mo yan.
Mukha, mukha, mukha panakit ka naman. Ano sabi, ano sabi mo kanina? Buko at pandan.
Hindi, buko at pandan, buko pandan.
Oh, papalo na naman. Sinabi buko at pandan, ha? Palo ko na palo.
Sinabi buko pandan, hindi buko at pandan. Ayos ka.
Binili ka na nga, nagrereklamo ka pa.
Ba't ka sumisigaw? Ayos ka.
Mukha pa ng ka dyan, binili ka na nga eh.
Oo.
Kala mo lagi kang...
Hindi mo kasi iniintindi yung pinabibili ko sa'yo. Init na init na.
Ano ba sabi mo?
Nang, kaya ako naiinit lalo sa'yo.
Ano ba sabi mo? Buko at pandan na.
Buko pandan, hindi pinaghiwalay.
Kaya ako nagtataka sa iyo. Hindi. Ulinaw-linaw ng pagkakasabi ng buko at pandan. Inulit.
Ikaw ba ngayon ang galit? Eh ako na nga, mali na nga yung binili mo. Ayos ka talaga eh.
Inulit-ulit ko pa sa iyo.
Aba, pinabibili mo.
Buko pandan nga.
Ayan na, buko yan ah. Tapos yung pandan, panlagay sa sinaing.
Ulit-ulit ko sinabi sa iyo, buko at pandan, buko at pandan. Oo ka nang oo.
Siya na nga yung mali ang ano, ako pa yung malakas ang boses.
Kaya ako nagtataka ako sa iyo, ba't ano mo yung buko at pandan, shake yung bibiling ko. Oh.
Ba't galit ka? Ikaw na nga yung mali ang binili. Ikaw pa yung galit sa akin.
Eh, ba't sampal ka na sampal? Para nakakatuwa ka. Oh.
Ayos ka.
Ang hilig-hilig mo manampal. Nakakasakit ka, hindi mo linawin yung ano.
Init, imbis na pampawala ng init ng ano eh. Lalo nag-iinit ang ulo eh.
Nakakainit ka din ng ulo. Lagi ka nananakit. Ano mo nakakatuwa ka? Ah. Binili ka, binili ka na nga, nagreklamo ka pa.
Di.
Ibibili nga sana kita ng gatas. Kala ko gagawin mong buko pandan yung literal na buko pandan eh.
Bo. Tignan mo sila, oh. Enjoy na enjoy. Ikaw galit na galit. Ikaw na nga yung mali. Ikaw pa yung galit sa akin.
Eh, sino nga hindi matatawa? Sampal ka ng sampal!
Ayos ka.
Hilig-hilig mo manakit. Hindi mo linawin yung utos mo. Buko at pandan. Inulit ko sa iyo. Ilang beses ko inulit.
Sa'yo?
Oo.
Bahala ka sa buhay mo.